Good day mga kabicoming. Totoo nga bang kapag matigas ang gulong, mas magaan ipedal, kaya mas mabilis? Maraming siklista ang ganyan ang paniniwala. Pero hindi ganun kasimple yan. Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Jofel Capiral, Fatrex Vallega, Capricorn, Radio De Los Santos at kay Spanky Vibes. At special shoutout kay White Mix Motovlog sa pagpapahiram niya ng kanyang video. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below #shoutout and you can also follow me and message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista Official. Gaano ba katigas dapat ang gulong para maging magaan pedal ang bisikleta para maging mabilis? Or to be technical, ano ba dapat ang PSI o pounds per inch ng gulong mo para maging magaan pedal para maging mabilis? Noon ko pa talaga gustong itopic ang mahalagang bagay na to, pero ngayon lang kasi ako nagkaroon ng way para masukat kung ano ang PSI na inilalagay ko sa gulong ng aking bike. Ito ay dahil nga sa ginagamit kong pambomba na cycplus as2 Pro. Napapayawan ko na ang topic na to on tire pressure noong nakaraan kong vlog nung nag-ride kami sa Alaminos gamit ang aking gravel bike, kung saan sa simula pa lang ng ride ay sinabi ko ng sobrang tigas ng gulong ko kaya sobrang kaldag ng aking bike. Ikumpara mo yan sa aking rigid MTB na sakto lang ang PSI. Sa pagkakatanda ko, 42 PSI ang tire pressure sa likod ng gulong ng aking gravel bike at 40 PSI naman sa harap nung time na yon. Sa aking palagay ay sobra na yan dahil sobrang kaldag ng aking gravel bike. I'm sure hindi yan magaan at hindi yan mabilis. Ang tunay kasi na magaan at mabilis ay yung smooth lang ang gulong ng iyong bike. Dito sa ride na ito ay parang all the while ay para akong dumadaan sa maliliit na rumble strips. Kapag dumadaan sa maliliit na imperfections ng kalsada ay parang ganun na rin ang effect. Alam naman natin siguro na kapag nagdaan tayo sa rumble strips ay talagang babagal ang takbo mo. Ang high PSI na gulong like 40 PSI pataas ay mabilis lamang kung super smooth talaga ang kalsada, yung parang flawless na aspalto. Pero kung ganito ang majority ng kalsada sa Pinas, talo dyan ang high PSI na gulong. So ang gagawin natin ngayon ay mag-experiment tayo para mahanap ko ang tamang PSI para sa aking gravel bike at sa aking rigid MTB. Magsimula muna tayo sa aking rigid MTB. Itong likod na gulong ay bobombahan natin ng 24 PSI. Ang gulong nga pala nito ay 27.5 by 2.1 na fast rolling XC tire. Sa harap naman ay 22 PSI ang ilalagay natin. Ang gulong na to ay 27.5 by 2.2 XC tire. Mas malambot talaga dapat ang harap para meron kang kaunting suspension at malaki din naman ang bahagya ang front tire na ito. Kaya malabo ang pinch flat.
So far, okay naman. Very smooth. Hindi makaldag kahit may mga lubak sa kalsada. Okay ang ganitong tire pressure kung gusto mo lang talaga ng relax na ride dahil hindi ito masakit sa kamay at puwet. Sa pagkakaalam ko, ganito rin dapat ang tire pressure kapag XC trails ang binabagtas mo dahil mas makapit sa trails ang medyo malambot na gulong. So 24 PSI sa likod at 22 PSI sa harap, suwabeng suwabe. Nga pala, ang aking timbang ay 64 kilograms. Kung mas mabigat ka sa akin ay kailangan mong dagdagan ng bahagya ang PSI at kung mas magaan ka naman sa akin ay kailangan mong bawasan. Pero may napansin lang ako, parang medyo mabigat ipedal than usual, kaya medyo mabagal sa kalsada than usual ang takbo ko. I guess ang ganitong tire pressure ay para sa mga trails, pero kung sa kalsada ko gagamitin, parang mas prefer ko na mas matigas pa dahil nga nababagalan ako at nabibigatan ako ipedal. So balik tayo sa bahay at dagdagan natin ng bahagya ang tire pressure. Gagawin naman natin 28 PSI sa likod at 24 PSI sa harap. Subukan natin. Medyo smooth pa rin na may bahagyang kaldag sa lubak. Pero kapag makinis ang kalsada, mas magaan ang ipedal, kaya mas mabilis. Para mas prefer ko ang PSI na to. So for now, okay na to for my rigid MTB since na mas madalas naman ako sa kalsada with this. So 28 PSI sa likod at 24 PSI sa harap. Ngayon, dito naman tayo sa aking gravel bike. Nabanggit ko kanina nung nag-ride kami sa Alaminos, ang PSI ng aking gravel bike ay 42 sa likod at 40 sa harap. Sobrang tigas nito. Sobrang tigas nga nito para sa 700 by 35C, kaya napakatagtag at kapag matagtag, siguradong hindi ito mabilis dahil para kang dumadaan palagi sa lubak o rumble strips. Dapat ay smooth ang takbo para maging mabilis. Sobrang tigas ng 42 at 40 PSI para sa aking bike, kailangang bawasan. Ngayon, pwede ba natin itulad ang PSI nito sa PSI ng gulong ko sa aking rigid MTB na 28 sa likod at 24 sa harap? Hindi po. Masyadong malambot na yan para sa 700 by 35C. Ang rule kasi, kapag mas payat ang gulong, kailangan mas matigas o mas mataas ang PSI dahil kung hindi, delikado yan sa pinch flat. Halimbawa, yung 700 by 35C, nilagyan natin ng 24 PSI. Kapag yan ay nalubak, pwede maipit ng rim at ground o bato ang inner tube, kaya pwede itong mabutas. At yan nga ang tinatawag na pinch flat.
Kaya kailangan mas matigas ang payat na gulong. So mag-experiment ulit tayo. Gagawin natin 35 PSI sa likod at 32 PSI naman sa harap ang aking gravel bike. So i-ride natin para malaman. Parang okay na, hindi na masyado matagtag. So for now, okay na itong 35 PSI sa likod at 32 PSI sa harap ng aking gravel bike na may 700 by 35C na gulong. At sa aking MTB, 28 PSI sa likod at 24 PSI naman sa harap. Again, ito ay aking preference at sa aking timbang na 64 kilograms at para sa sementadong kalsada. Kung mas mabigat ka sa akin, I suggest subukan mo ang mas mataas na PSI. Kung mas magaan ka naman sa akin, subukan mo ang mas mababang PSI. Kailangan mo rin ng mas mababang PSI kung gagamitin mo sa trails ang MTB mo para maging mas makapit ito sa lupa. Kung gagamitin ko sa trails ng aking MTB, siguro gagawin ko lang 24 PSI sa likod at 20 PSI sa harap. Basta ang principle ay kung mas payat ang gulong mo, kailangan mas mataas ang PSI. Dahil kung masyadong malambot, pwede ka ma-pinch flat. Kung mas mabigat ka naman, dapat mas matigas din dapat ang gulong mo para maiwasan din ang pinch flat. Kung mas magaan ka, pwede ang mas malambot na gulong. Kung mas mataba ang gulong mo, pwede ang medyo malambot. Kung sa makinis na kalsada ang babagtasin mo, pwede dyan ang mas matigas na gulong. Pero kung medyo malubak ang kalsada na babagtasin mo, hindi dapat matigas ang gulong mo dahil magiging matagtag ang ride mo kapag matigas ang gulong mo sa medyo malubak na kalsada. Pero nasa preference mo pa rin yan kung anong PSI ang feel mo. Mas magiging komportable ka and or magiging mabilis ka pero safe pa rin. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga katanungan, just comment down below. This is Becoming Siklista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.